Hi guys! Good morning! Welcome back! Ngayon, nandito na kami sa sasakyan. Pupunta tayo sa kung saan lang tayo dadalhin ng sasakyan, guys. So tara, samahan nyo kami at pupunta tayo sa first destination.
Malý plátky, tam.
twenty-three point five degrees in Sisi, Greece! Sana all! Maganda yung weather, guys. So let's go, let's go, let's go! So, yan guys, pansinin nyo oh, yung dadaanan natin. Maraming mga olive trees. Mga olive trees yan siya. Di ba mabababa lang? Wala yung bunga ngayon guys kasi November yung harvest niyan. So, wala yan siyang mga olives. Pero tingnan nyo guys, oh. Tapos maliit yung daan. So, village na village talaga. So, ito yung gusto naming puntahan lagi. Huwag yung malalaking city kay super busy, polluted. Tapos, ang daming tao. So, pag dito ka sa maliliit na village, uh, wala lang. Walang masyadong tao, walang masyadong sasakyan, hindi polluted. Tapos, mababait pa yung mga tao dito. Friendly. Gaya din sa Pilipinas, mga ganyan. Hindi ko sinasabing masasama yung mga tao sa city, guys. Alam nyo na yung ibig kong sabihin para ano lang, para clear tayo. So, ayan. Punta tayo sa next destination. So, so guys, andito na tayo sa ating first destination. Nag, uh, yung ano na yan, yung daan na yan, sasakyan namin. Dead end na ito, guys. So, yung daan na yan is especially made for dito. So, ayan guys, tingnan natin kung ano yan dyan. Ikot tayo. Tingnan natin kung ano yung makikita natin dyan, guys. Sa taas na ito ng hill. So, may makikita tayong magandang view. Ayan yung pamilya ko doon. Kas, Draya. Ito parang ano siya guys, chapel na maliit. Yeah, may malaki bang chapel? Pipay. Nako, sana all pipay. Ayan guys. Ayan, oh, may, may maliliit na medyo pavilion siya. So, pwede kayong mag-rest dyan, mag-lunch. Tapos, ayan, baba tayo. Ayan, yung ating view. Ito yung chapel, guys. Diba ang ganda? Tapos, yan na yon siya. Naririnig niyo yung ano ng anak ko. Ayan, diba? Yung Mediterranean Sea. Ikot tayo, guys. Mediterranean Sea. Tapos, nandun na yung Heraklion, kung saan kami naglanding. O, diba? O, punta tayo doon.
Ayan yung ating first destination. So, abangan nyo guys yung ating next destination today, April four, Thursday. O, di ba ang daming mga ano, oh? Olive. Olives. Olive trees. Para mga ninety percent guys is olive trees. O, di ba? Maganda dito guys pag may drone ka, papaliparin yung drone dyan, oh. So, next time guys, pag may budget tayo, bili tayong drone. Char char. So, next destination guys, nandito tayo sa may Malia. Uh, Municipality of Chernosin, Chernos, Cher, Chersonisos. Ay, grabe ang ano guys. Oh, eto daw yung makikita natin yan. Ito yung Malia guys. So, tingnan natin yung excavation dito sa Malia. So, magbabayad tayo. Hindi ko alam kung magkano doon. So, let's go. So, guys, Malia, the Minoan Palace City. Nagbayad kami ng six euro per adult. So, palasyo yan siya dati, guys. Ayan. Mga excavation yan dito sa, sa Greece, sa Crete. Ayan, pupunta kami doon. Mga, so, hindi ko na papakita sa inyo, guys, para at least meron din namang exclusivity yung mga binabayaran nila. Binabayaran natin. So, six euro times sixty pesos per adult.
De weg zo. En die komt uit op oh, een parking.
So, guys, andito tayo sa loob ng palasyo ng Malia. Dati, guys, palasyo ito. O, ayan. Pasok tayo sa palasyo. Siguro dati, ano to guys, banyo. O di kaya maid's quarter. <laughs> Charot. Ito naman guys, yung maliit na kung ano lang yung dyan nakalagay dyan dati. O diba? Ito yung mga excavation dito sa Greece guys. Madami kayo makikita mga excavation dito sa Greece. Ay, salamat. May hangin. Oy. twenty-one degrees ngayon guys. So medyo mainit pero okay lang. Kaya may hangin man siya. Ayan guys, very very luma na jar. Mga one thousand nine hundred years before Christ guys, ha? Before Christ, hindi pa pinapanganak si Jesus. Andito na yung jar na yan. Nakikita nyo guys, bitak-bitak na yan siya. Siguro, ano yan siya, yung puzzle-puzzle na lang niya nila. Nakita na nila yan sa grounds. Ayan, oh. Ayan.
Lucas, kom, we gaan. Tan, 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 tan. <laughs> We're out with Lucas is daar.
Ik doe dat niet, dus dan jullie dat normaal ook niet.